Hi mga kalalab! Sa ngayon dito tayo sa Vienna. At tara na, samahan niyo ako sa aking pag-iikot dito. At ang Vienna mga kalalabs ay isa sa mga pinakamaganda na syudad na matagpuan dito sa Europa.
So, napaka-amazing talaga ng kanilang uh, fountain dito sa Schönbrunn. Napakaganda ng kanilang uh, fountain, guys.
At kung nakita nyo guys, dito ay summer, kaya super ganda dito pag mag-ikot dito sa mga fountain nila.
At
At ayan, napakaganda ng mga fountain na matagpuan dito sa loob ng Schönbrunn Palace. At kung nakita nyo guys, pati yung mga duck dito, yung mga pato nag-i-enjoy sa pag-swimming kasi mainit. At ito naman ang aking anak. Nakatira siya dito. Dito siya nagsa-study, kaya inikot niya si Mami dito. At uh, tinuro niya sa akin kung saan yung magagandang magtakbo dito. At patungo kami ngayon sa park. At supaganda dito pag mainit. Medyo malamig dito sa loob guys. At kung nakita nyo, ang Vienna ay napakaganda at malinis. Maraming magagandang mga tanawin dito. Meron silang magagandang mga garden na matagpuan dito. At sana nagustuhan nyo ito mga kalalabs. At ito naman ay isang fountain na matagpuan dito sa loob ng Schönbrunn Palace. At sana may idea kayo kung ano ang Austria. Follow for more!